I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ba talaga ang nagagawa ng pag-ibig? Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon. Dahil kahapon nga guys ay may event nga ito ang ating Donny Pangilinan kasama si Hannah Pangilinan para sa kanilang endorsement sa Jollibee. At dahil nga rin dyan guys ay talaga namang pagkatapos nga rito ay for the date na nga agad ito ang ating couple. At narito nga guys sa nasabing post kung saan ay makikita nga rin dito nakasama nga ng ating couple na sila Donny at Belle itong si Esnyr na kanilang matalik na kaibigan. At talagang bumawi nga raw ito ang ating Donny sa kanyang think dahil pagkatapos nga ng event ay nagpaddle date nga agad itong ating couple na talaga namang umaani na ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil alam naman natin na sa mga ganitong bagay kasama ang kanilang mga kaibigan ay talaga namang kinikilig na nga ang maraming bablis dahil ayuda malala nga ito para sa atin. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.